Hello?
Bakit mo ginagaya ng t-shirt?
<laughs>
Bakit mo ako ginagaya?
Saan?
Sa t-shirt ko.
Iba kasi t-shirt ko. So, saan tayo manonood ng concert? Taylor Swift. Summer after high school. <laughs>
Kinilig ang mga netizens matapos ibahagi ni Kim Chiu sa kanyang social media stories ang kanilang twinning t-shirt ni Paulo Avelino. Tila parehong naka-Taylor Swift t-shirt ang dalawang nalilink na co-stars. Ang mga netizens ay nagpahayag ng kasiyahan at pagkilig sa pagkakapareho ng t-shirt nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Sa kanyang Instagram stories, ipinakita ni Kim ang kanilang twinning moment na may suot na parehong Taylor Swift t-shirt. Ito ay agad na nag-viral at nagbigay daan sa malawakang reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga. Ang pagkakapareho ng kanilang damit ay nagpakilig sa mga sumusuporta sa kanilang tambalan, lalo na't ito ay may kaugnayan pa sa kanilang parehong paboritong singer na si Taylor Swift. Ang twinning t-shirt nina Kim at Paulo ay nagdulot din ng mas maraming paghanga sa kanilang tambalan bilang mga co-stars. Hindi lamang ito nagbigay daan sa pagtangkilik sa kanilang individual na personalidad at estilo, ngunit nagpapakita rin ng magandang samahan at kumpiyansa sa isa't isa. Sa mundo ng showbiz na kung saan ang kompetisyon ay labis na marami, ang ganitong uri ng samahan at suporta sa pagitan ng mga artista ay hindi lamang nagbibigay sa kanila ng mas maraming pagkakataon para lumago sa kanilang karera, ngunit nagpapakita rin ng inspirasyon at positibong mensahe sa kanilang mga tagahanga.